The Jaws. Ay, haba ng pila. Grabe. See? Yan, malapit na. Malapit na kami. Malapit na. Ako lang pala. <laughs> Wala pala akong kasama. <laughs> Hi, Malone. Yeah. Thank you. Bye. Bye-bye.
6名様掛けとなっております。
Ayan na.
足元気をつけてお席にお座りくださいね。
Ayan.
それでは、まもなく後ろのゲートが閉まります。メンバー揃いました。進行に先立ちまして、ちょっとだけ安全上のご注意をさせていただきます。ツアーが終了するまでお席をお立ちにならないように、またボートから手足出さない。
Ayan, tapos na. <laughs> Bawal mag-camera. <laughs> Para siyang ano, yung parang pinagshootingan ng The Jew, The Jaws, yung tayo may mga pelikula sa Amerika na may mga kinalaman sa beach, <laughs> yung ganyan. So yun guys, ang aking second ride dun sa Amity. Ang isusunod ko is Jurassic Park. Total ano pa lang naman, alas 3 pa lang hanggang alas 6 ang usapan namin. So, pwede pa akong isa. Pwede pa akong isa. Pero teka sandali, nasa CR ako. Ganap po na ako ng CR bago ako mag Jurassic Park. Hanap akong CR. Hanap akong CR. Ayan, nakapag-CR na ako. Hindi pa naman ako nagugutom. So, punta na muna ako sa aking third target, Jurassic Park. Tapos kapag may oras pa, punta ako doon sa Water World. Jurassic Park.
Jurassic Park ride. 15 minutes. Ito pa, entrance attraction.
Don't tell me you threw that.
Jurassic Park, Jurassic Park. Kaso bawal mag-video picture sa kanilang mga ride. Kaya katatapos lang. <laughs> Basang-basa ako. Ay, ako, grabe. Basang-basa. Anyway, what an experience, di ba? Ah. Ayan, dahil na ano ko yung Jurassic Park, hanap ako ng another the Flying Dinosaur. Ah, yun yung pala yan. Hanap ako ng iba. Bahala na kung ano mapili ko. The Flying Dinosaur. Yun na pala yun. Anong oras na? 3:30. So, medyo mahaba pa oras ko. Pwede pa ako maghanap ng iba pang mapasasakyan. 3:30, 4, 5, 6. Mayroon pa akong 3 oras. <laughs> Andun yung ano sa taas, oh. Ayun, oh. Ayan. Ayan.
Medyo nakakaramdam ako guys ng gutom. Di ko alam kung kakain ba ako. <laughs> Happiness Cafe. Ah, nakakainan pala siya. Kainan pala siya. Picture ako dito. Despicable Dominion Park. Ay, sige, sige dito ako. Uy! Dominion Park. Dominion Park. Cute naman dito. Dominion Park. Ay, mga shopping-shopping lang dito. Wala namang rides. Labas na ako dito guys. Pang children talaga siya. <laughs> Fifth Avenue. Ay!
You will be entering the theater soon.
Dito ako, pangatlo kong pila. Theater show siya. Yan ang yung ano, parang yung mga characters singing theater. Ito yung aking ano, pang-apat ko pala to. So this is the fourth. Ayan. Illumination present Sing on Tour. Bawal ang camera sa loob, guys. Dito na lang, guys. Illumination present on tour. Ayun o. Kaya katatapos lang namin. Sing on tour. Illumination. Ay, ito umaambon na. Bongga itong mga sasakyan na to. Oh. Ito pa, oh. <laughs> Ito mga sasakyan. 1958. Ito, 1958 din. Ford Edsel, 1958. Ito rin, 1958. Chevrolet Impala Sports Coupe. Ito naman, Ford B Coupe, 1932. Grabe. Balikan ko nga. Ito si ito. 1955 Chevrolet 150. Ito naman ay Mercury Coupe 1951. And lastly, 1956 Ford Thunderbird. Bongga.